Are you ready?
Hello mga kamama! Welcome back to our YouTube channel, Mama and Princess Vlog. For today's vlog mga kamama ay nandito kami sa Waterfalls Palawit. Ayan, located in Trece Martires, Cavite. So ayan, dito sa baba ang mga bata naglalaro dyan, nagtatampisaw yung mga chikiting dyan dahil sa taas ay malalim. Pang-adult na yun nandun sa taas. So, ang ginagawa ng mga nasa taas, mga kamama, ano, minsan papalakasan nila ng agos yung tubig, tatanggalan nila ng harang para bumagsak yung malakas na tubig at luminis naman yung sa baba. So, ayun na nga ang mga kamama, ang aming princess. Ayan, pagulong-gulong sa tubig. Ayan, naglalaro siyang mag-isa dahil ang kuya niya ay nandoon sa taas. So, ayan yun, ayun, ayun ang kuya niya, ayun na. Ayan ang kuya niya. Ang Kuya Cyrus niya, ayun, naglalaro dyan. So, ayan, mahina lang muna yung agos ng tubig mga kamama, pero ang ginagawa nila pag medyo malabo na yung tubig sa baba, nilalakasan nila ng bukas yan para aagos yung malabong tubig, mapapalitan ng ano, panibago. So, ano yan mga kamama, ano, ang daming mga cottage dyan. Ayan, nagkakahalaga ng 250 at 20 pesos lang ang entrance mga kamama. So, kahit ano lang ang mababaon nyo dyan, magamot lang ang init ng panahon. So, ayan, ba, tuwang-tuwa yung mga bata. Safe na safe sila dyan mga kamama. Wag lang umulan kasi delikado pag umuulan. Siyempre ano yan, ilog. Hindi natin alam ang mangyayari pag medyo umulan. So pag ang ginagawa ko mga kamama, ano, binabantayan ko lang yung panahon. Pag medyo dumilim-dilim, so yun. Pero hindi naman siya sa awa ng Diyos na umambon, wala naman. Sobrang init nga mga kamama. Kaya tingnan nyo naman si Princess, oh. Oh, sobrang enjoy yung tampisaw sa tubig. So, ayan. Sana nga habang nagvo-voice over ang mama niyo, si Princess na nasa tabi ko, tawa siya ng tawa dahil nakikita niya yung sarili niya. Kung anong pinagagawa niya dyan sa tubig.
Ang ganda ng mga tanawin dyan mga kamama, ano. So magbo-voice over muna, alam nyo na, ang daming mga nagkakantahan. Nagkakantahan sila, iba-ibang mga lingwahe ng kanilang mga kinakanta. So dito mga kamama, mayroon din mga video okay kung gusto nyo mag-arkila ng video okay. So, ayan, ang daming mga tao, nagiinuman sila dyan. Ayan, ikot-ikot. O, diba? Talagang ano lang mga kamama, biglaan ang punta namin dyan. Ayun si Ate Girlie, pababa na rin siya. Biglaan lang ang punta namin dyan kahapon, linggo, kasi nga wala sa plano. Sinundo lang kami dito. Ayun, nakasama kami. Nalibre kami ng pagkain, entrance cottage. Nag-enjoy yung dalawang makulits. So, ayan, nilalakasan nila yung bukas ng tubig mga kamama, oh. Ayan, oh. Diyan sa taas mga kamama, sobrang lamig daw dyan dahil yung tubig nga ay galing sa bundok. So, ayan, oh.
Ma, punta tayo dyan ah.
Oh, ayan na mga kamama dyan. Meron pa doon sa taas.
Ma ha? Ma, ah, punta tayo.
Oh, ito nga at nagbubulong-bulong pa dito sa aking tabi.
Ah. Ma, ma,
Babalik pa daw kami dyan. Opo.
punta tayo dyan ah.
Opo, ayan.
Kasama nila Gregory tsaka si Idya, tsaka si Gigalia, tsaka si Ate ah.
Okay. Okay. Opo.
Saka ako ah.
O, diba? Dalawa na kami nagvo-voice over dyan, mga kamama. O, shout out ka sa Team Repsol. Shout out Team Repsol family. Maraming salamat sa suporta nyo. At yung aming YouTube channel ay 30 days na demonetized. Pero kahit umabot ng 30 days to, kung hindi namin ma-reach yung 4,000 WH, hindi namin mabuo uli, hindi kami makapag-reapply. So magtsatsaga na lang kami muna hanggang mabuo namin yung 4,000 WH. So ayun na nga, shout out Team Repsol, Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, Sir Jonathan Secondes, KNI Official, Tito UT59, BFF Len Raketera, Princess Hope, Simple, Langga, shout out. Ayan, shout out sa buong Team Repsol. So ayan, update-update lang muna sa aming YouTube channel at kami ay pinalo nga. So, ayan. Hayaan ko lang siya dyan guys maglaro. Hindi pa niya nabasa yung kanyang ulo dyan. Mamaya papasama ko yan siya doon sa umaagos ng tubig para mabasa yung kanyang ulo at katawan pag akyat ng mga kasama ko doon. Siya lang po yung naliligo.
Kaya ko nga tayo nga dyan eh.
So, di ba? Ayan, lumalangoy-langoy siya.
May mga maliliit na isda dyan, nakakuha din sila kahapon.